Paano nangyaring natagpuang patay sa bangketa ang isang matalinong estudyante sa kolehiyo na may malalaking plano matapos mahulog mula sa 17 palapag? Napakaraming hindi alam sa kasong ito, walang pag-aalinlangan tungkol doon. Pero sabi ng nanay ni Brianna Aguilera, mas marami pang nangyayari sa misteryong ito. Sabi niya may ebidensya ng posibleng pagpatay. Ang bagong posibilidad na binabanggit niya tungkol sa nangyari matapos ang malaking laro ng football sa kolehiyo at ang sinasabing pinag-awayan ng kanyang anak bago ito namatay. Nandito tayo sa kasong iniharap ng Law and Crime. Ako si Chris Stewart na naglabas ng pahayag ang pulisya sa Austin, Texas, kasunod ng atensyon na ngayon ay nakapalibot sa pagkamatay ng estudyante ng Texas A&M na si Brianna Aguilera. Siya ang 19 na taong gulang na babae na ayon sa pulisya ay nahulog at namatay mula sa isang apartment na nasa 17 palapag noong gabi ng Sabado hanggang madaling araw ng Linggo. Bago natin tingnan yung mga pahayag ng pulisya. Ngayon, bago natin ikumpara ang dalawa sa kanila, pag-usapan muna natin kung ano ang alam natin tungkol sa mga pangyayari bago ang pagkamatay ni Brianna. Nasa Austin si Brianna para sa malaking laro ng football ng kanyang kolehiyo, ang Texas A&M Aggies laban sa karibal nilang Texas Longhorns. Ang larong ito ay ginanap sa gabi. Nagsimula ito bandang alas 6:30 ng gabi, Central Time. Di tiyak kung nasa stadium si Brianna o nag-e-enjoy lang sa tailgate party sa Austin noon. Alam ng kahit sinong nakapunta na sa isang malaking college football game na maraming inuman na nangyayari buong araw kapag may malaking laro ng football. Wala pang resulta ng toxicology test kaya di pa alam kung lasing si Brianna nang mamatay. Sinabi ng nanay niya sa mga tao na hindi niya makontak si Brianna ilang oras bago magsimula ang laro. Ngayon, alam na natin na pagkatapos ng laro, pumunta si Brianna sa apartment sa Austin para sa pagtitipon. Ayon sa nanay ni Brianna, may humigit kumulang 15 tao sa pagtitipon sa apartment na yon. Ang gusali ay may 21 palapag at si Brianna ay nasa apartment sa 17 palapag. Hindi namin alam kung ano ang sumunod na nangyari pero may alam kami. Bandang alauna ng madaling araw, may isang taong naglalakad malapit sa gusali na nakakita kay Brianna sa lupa. Nahulog siya mula sa mahigit 12 palapag at namatay. Ito ang litratong ibinahagi ng nanay ni Brianna sa Facebook kasama ang grupong sinasabing kasama ng kanyang anak. Binablur namin ang lahat ng kanilang mga muka maliban sa kanyang anak na babae at mukhang nasa isang balcony sila ngayon. Interesante ring tandaan na walang sino man sa apartment ang nag-alerto sa pulis. Wala ni isa mula sa apartment ayon sa aming pagkakaintindi ang tumawag sa 911. Dahil yung nagdaraan lang na bystander ang nakakita sa katawan ni Brianna sa lupa at siya ang nag-alerto sa mga autoridad.
Nag-post din ng video ang nanay ni Brianna mula TikTok na kumalat online. Isinulat ng isang lalaki ang tungkol sa away na narinig niya nung gabing namatay si Brianna at ginamit niya ang pangalan ni Brianna bilang hashtag. Heto ang bahagi nito.
Nagsimula akong maglakad sa kanto, basta paalis na ako sa bar, lumiko ako sa kanto, dumaan ako sa Rio Grande. Narinig ko ang isang babae na sumisigaw, "Alisin mo ako."
Ngayon, muli sinabi ng pulisya na wala silang ebidensya ng anumang masamang nangyari sa puntong ito. Pero ipinapakita namin sa inyo ang video na ito at inilalahad namin ang sinabi ng nanay ni Brianna para ipakita kung bakit naniniwala siyang hindi ito isang aksidente. Iniisip ng nanay ni Brianna na baka may iba pa siyang detalye sa nangyari. Pero bago natin pag-usapan yan, gusto ko munang ihambing ang mga pahayag na inilabas ng pulisya sa Austin dahil ito ang unang pahayag, sinabi nila, quote, "Noong Sabado, Nobyembre 29, 2025, alas 12:47 ng madaling araw, tumugon ang mga pulis ng Austin sa ulat ng isang hindi tumutugon na individual sa 2001 Rio Grande Street. Ngayon, pagdating ng mga pulis sa lugar, natagpuan nila ang isang babaeng nasa hustong gulang na hindi tumutugon. Idineklarang patay ang individual sa lugar bandang 12:57 AM. Sa ngayon, ang insidenteng ito ay hindi iniimbestigahan bilang isang pagpatay. Walang palatandaan ng kahina-hinalang mga pangyayari. Tutukuyin ng medical examiner ng Travis County ang sanhi ng pagkamatay. Patuloy ang imbestigasyon." Sinabi ng nanay ni Brianna sa mga media na iminungkahi raw ng pulisya sa kanya na maaaring tumalon si Brianna o kinitil ang sariling buhay at mariin niyang tinatanggihan ang posibilidad na iyon. Narito ang isinulat niya sa Facebook, sipi, "Hindi ito aksidente. Pinatay ang anak kong si Brie at binigyan ng oras ang grupo ng mga kaibigan para magkaisa ng kwento. Hindi tatalon ang anak kong babae mula sa 17 palapag ng isang gusali at ang tawagin itong ganoon ay kabaliwan. Mahal ng anak kong babae ang buhay at sabik siyang magtapos at ituloy ang kanyang karera sa batas." Tinawag niya ang detective ng pulisya ng Austin at sinabing hindi ginagawa ang trabaho niya, tapos tinanong pa paano nangyari iyon. May ilang kaibigan na umalis agad at ang taong nakatira sa apartment complex ay agad na lumikas sa kanyang apartment. Dahil sa atensyon ng nanay ni Brianna, lumawak ang ulat ng media tungkol dito. Naglabas ng bagong pahayag ang pulisya ng Austin kagabi at ito ay nagsasabing at quote, "Ang kaso na may kinalaman sa pagkamatay ni Brianna Aguilera ay nananatiling bukas, aktibo at masusing iniimbestigahan. Patuloy na kumakausap ang mga detective sa mga saksi, nangangalap ng ebidensya at maingat na pinag-aaralan ang insidente. Sa yugtong ito ng imbestigasyon, ang mga nakalap na impormasyon ay hindi nagpapakita na ito ay isang kaso ng pagpatay. Patuloy pa ring iniimbestigahan ang pagkamatay at walang ebidensyang nagsasabing may kahina-hinala o kriminal na nangyari sa pagpanaw ni Binibining Aguilera. Ang opisina ng Medical Examiner ng Travis County ang magtatakda ng sanhi ng pagkamatay, kaya ipinagpapatuloy nila ang pahayag. Mahalaga ang bawat buhay sa komunidad kaya seryoso ang pagtrato At dapat may dignidad at masusing imbestigasyon sa bawat pagkawala. Taos-pusong nakikiramay ang pulisya ng Austin sa pamilya, kaibigan at nagluluksa sa pagkawala ni Brianna Aguilera. Nauunawaan namin ang sakit ng biglaang pagpanaw ng mahal sa buhay at kaisa kami ng mga dumaraan sa mahirap na panahong ito. Patuloy na nakatutok ang aming imbestigador sa pagsisiyasat ng lahat ng detalye sa pagkamatay ni Binibining Aguilera. Ibabahagi namin ang bagong detalye kapag available na ito. Kaya kahit mahaba ang pahayag, kapareho pa rin ang diwa. Hindi pa rin naniniwala ang pulisya na ito ay pagpatay. Pero patuloy na tumututol ang nanay ni Brianna. Nagbigay siya ng panayam sa mga tao at sinasabi niya na sa mga oras bago mamatay si Brianna, nagkaroon siya ng pagtatalo sa isang babae. Naaalala mo ba yung TikTok na pinakita ko? Hindi sigurado kung sangkot si Brianna, pero naniniwala ang nanay niya na nag-away siya at isa pang babae. Pinag-uusapan niya ang kanyang nobyo sa iba. Quote, "Baka may nagtulak sa kanya mula balcony o kapag umiinom ang anak ko, dahil sobrang payat at marupok siya, hindi niya kaya ang alak. At iniisip ko na baka yun nga ang nangyari at marahil natakot sila kaya itinapon siya mula sa balcony o itinulak siya pababa. Kaya mukhang sinasabi niya na maaaring may kinalaman ang pagkalason sa alak. Hindi pa natin alam ang resulta ng toxicology test sa mga labi ni Brianna ngayon. Ibinahagi ng nanay ni Brianna ang litrato ng anak kasama ang mga kaibigan. Nakuha raw noong araw ng pagkamatay niya sa balkonahe kung saan siya nahulog. Ngayon, binablur namin lahat sa larawan maliban kay Brianna sa kanan. Makikita ang taas niya at sabi ng nanay niya, "Mahalaga yan," isinulat niya. Sipin na 5 talampakan at 2 pulgada ang taas ng anak ko, tingnan mo ang rehas. May isa pang ina na nagbahagi ng larawang ito at sinasabi ng detective na aksidenteng nahulog o tumalon siya. Paano mo masasampa ang rehas na nakaboots pa at cowboy style? Hindi talaga makatuwiran ang sitwasyong ito. Wakas ng sipi. Ayon sa pulisya, magbibigay sila ng dagdag na impormasyon kapag ito ay available sa imbestigasyon. Pero hindi pa rin sila naniniwalang kaso ito ng pagpatay ngayon. Sinabi rin ni Stephanie Rodriguez, ang ina ni Brianna, na ang kanyang anak ay isang estudyante ng batas. Pangarap niyang makapunta sa Texas A&M. Ang ideya na kitilin niya ang sariling buhay para sa kanyang ina ay hindi talaga makatuwiran dahil sabi niya, namumuhay ng masaya ang kanyang anak. Kasama natin ngayon upang tulungan tayong maintindihan ang mga nalalaman natin sa ngayon at kung ano pa ang dapat nating malaman habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. At tiyak na naririnig mo ang kaunting pagkakaiba sa sinasabi ng ina ni Brianna Aguilera at ng sinasabi ng mga pulis sa Austin. Retiradong New York Police Department Detective David Sarni, laging saya kausap dito sa Law and Crime. Ano ang masasabi mo sa puntong ito tungkol sa sinasabi ng mga autoridad? Mukhang wala namang anumang palatandaan na nagsasabing ito ay isang homicide. Nandyan ang nanay ni Brianna na matibay ang paniniwalang may mas malalim pa sa kwentong ito. Salamat sa imbitasyon, kailangan ko lang pag-isipan muna. At Sa tingin ko, kailangan pang pagandahin ang komunikasyon sa pagitan ng pulis at sa kasamaang palad ng pamilya ng namatay. Yan ang dapat mong tingnan. Si Brianna yon, alam mo? Ano man ang nasabi sa komunikasyon ay maaaring kulang, maaaring hindi tama na magsalita agad-agad. Kung inilalabas mo sa media na hindi mo iniisip na ito ay isang homicide, dapat mong tratuhin ang bawat imbestigasyon, lalo na ang mga imbestigasyon sa pagkamatay na parang ito ay isang homicide, hanggang mapatunayang hindi ganoon ayon sa ebidensya. Sa tingin ko doon nangyari iyon. At ngayon, ginawa mo pang mas kalaban ng ina kaysa maging kakampi. Napakamatulungin niya at may impormasyon siya dahil alam niya ang takbo ng ganitong imbestigasyon ng kamatayan. Meron kang isang taong 19 na taong gulang sa isang party na tila may alak, nga may mga sinasabing uminom ng alak at iba pa. Natagpuan siya sa 17 palapag pababa malapit doon. Maaaring nahulog siya mula sa balkonahe, nahulog ba siya o itinulak, at malalaman mo ito sa pamamagitan ng imbestigasyon. Pero ang nangyayari kapag na-alienate mo yung pamilya, magkakaroon ka na ngayon ng isang taong lahat ng sasabihin mo ngayon ay kukontrahin na nila kaya. Hindi ito nangyari para sabihin homicide ito or hindi iimbestigahan bilang homicide. Siguro hindi dapat ito nangyari. Hindi ko alam paano sila nag-usap sa magulang o nanay dito. Pero ngayon, magkakaroon ka na ng... Hindi na sila nagtitiwala sa'yo. May problema na sa tiwala sa pagitan ng pamilya at imbestigasyon. Gagawin mo pa rin ang tungkulin mo bilang investigador. Imbestigasyon ito. Dead on arrival. Meron kang isang dalaga na 19 na taong gulang sa isang party na natagpuan na ngayon 17 palapag ang baba mula sa kinaroroonan niya. Kaya gagawin mo ang mga interview, gagawin mo ang video canvas, gagawa ka ng masusing video canvas. Kailangan mong kunin ang lahat ng impormasyon mula sa kanyang cellphone. May mga text message ang nanay mula sa cellphone at dati rin niyang inireport bilang nawawala ang tao. Kaya maraming bagay ang nangyari na ngayon ay ginawa mong kalaban ang pamilya sa imbestigasyon mo at talagang kailangan mo ang tulong nila dito. Dahil magkakaroon ka ng mga taong naroon sa lugar ng insidente na maaaring magsalita o manahimik lang. Ilan talaga ang nandoon? Sabi nila 15, pero mas marami o mas kaunti ba? May nakakita ba o may saksi sa insidenteng ito na naging dahilan para mahulog siya mula sa 17 palapag? Meron ba? May pagtatalo ba sa labas? Tinulak ba siya? Suriin ang video at ebidensya. Pero nawalan ka ng pamilya dito at yun ang masakit. Ayaw mong mangyari iyon dahil nandun ka na. Kakampi mo sila, ayaw mong maging kaaway. Ganyan ang mangyayari ngayon at magiging matindi ang media laban sa pulisya. Pasensya na kung mahina ang komunikasyon. Sa tingin ko, dapat talaga nilang itama yon para makausad, lalo na kay nanay. Oo. Kasi sigurado ako sa kanya, pero hindi ko alam ang pinagdadaanan niya, di ba? At maramdaman na parang may kulang pa, na parang hindi ka pinakikinggan. Alam mo, sa tingin ko, naiintindihan ng lahat ang galit at pagkadismaya doon.
Ayon sa detalye, hinihintay ko pa rin ang dagdag na impormasyon mula sa pulisya pero mukhang walang tumawag sa 991 mula sa apartment. Alam mo, hindi ito yung tipong sandali na baka umatras siya tapos nahulog siya sa railing at nakita ng lahat at nagsabi, "Ay Diyos ko, tumawag ng 991." Isang nagdaraan lang sa kalsada ang nakakita sa katawan niya matapos siyang mahulog. Hindi ko alam kung paano, mga alauna yon ng madaling araw. Hindi ko rin alam kung anong oras nila iniisip na nahulog siya. Sigurado akong may security footage sila tungkol doon, pero parang hindi ko masabing kakaiba kasi ayoko magpanggap na may mas malalim pa dito kaysa sasabi ng pulis. Pero parang ang dating para sa pulis na sabihin naniniwala silang aksidente lang ito. Walang ebidensya ng pagpatay para masabi mo yan, parang may nagsabi na sa'yo tungkol sa nangyari. Maliban na lang kung may surveillance video na makikitang tumalon o nahulog siya sa balcony. Hindi ko alam. Ikaw ulit. Problema talaga ang komunikasyon. Sa tingin ko nung lumabas ang press release, gaano nakalayo ang imbestigasyon ninyo?
This
Imbestigasyon sa pagkamatay ng 19 na taong gulang. May kinalaman ba ang pag-inom ng alak? Posible. Nasa tailgate ba siya kanina? Mukhang oo naman. May isang kwento na siya, alam mo na, na pinaalis siya, sinabihan siyang umalis dahil lasing siya. Hindi ko alam. Bahagi yan ng imbestigasyon na susundan ng mga detektib dahil sa kasamaang palad may namatay. Nandyan si Brianna. Alam mo na, patay na, nasa opisina ng EMI na gagamitin ninyo at malinaw na magkakaroon ng autopsy. Meron ba? 17 palapag ang tinutukoy natin. Matindi ang trauma sa katawan, pero may iba pa bang palatandaan bukod sa trauma na dulot ng pagbagsak na maaaring nakita sa katawan ni Brianna? Kaya yun din ang titingnan mo. Yan ang mga tanong na itatanong mo. Tatanungin mo ang sino mang nakasalamuha niya. Susubukan mong itrack ang cellphone records at cell sites na ginamit niya. Sabi ng ina niya, nakita ang cell site ng cellphones niya sa may sapa bandang alas 6 ng gabi. Titingnan mo lahat ito. Naka-do not disturb siya. Lahat ng ito ay may kinalaman at bahagi ng imbestigasyon. Kaya kailangan mo ang magulang, lalo na ang ina, para maipakita ang pakikiramay mo sa kanyang pinagdadaanan. Patay na ang anak niyang babae. Yun ang ugat ng lahat. Dapat nating alamin, base sa kabuuan ng mga pangyayari sa kasong ito, kung ito ba ay isang aksidente o may mas malalim pa dito. Yan ang ugat ng lahat. Ang autopsy ay magpapakita ng sanhi ng kamatayan, ngunit ang paraan ng pagkamatay ay nakabatay sa matutuklasan ng mga imbestigador sa imbestigasyon. Kaya sisilipin mo ang cellphone san mo niya at kakausapin ang mga kasama niya bago siya napunta sa hotel at apartment na iyon. At alam mo, dito mo talaga kailangang tutukan ang mga tanong, bukas ba o sarado ang pinto papunta sa balkonahe? Sino ang kasama niya nung oras na yon? Kasi alam mo na kapag pinag-uusapan ng tungkol sa lasing, kung pinag-uusapan mo ang isang taong lasing, gaano siya kalasing? Kaya ito ang mga bagay na meron ka.
Ito ang mga tanong na lumalabas dito. Kasi sa kasamaang palad, kapag ang mga tao ay lasing, minsan ang mga desisyon ay hindi maganda. Ang katawan at koordinasyon ay hindi pa malinaw. Malalaman lang natin kapag may resulta na ng toxicology at autopsy. Ang interview sa lahat ng sangkot at pagkuha ng kanilang cellphone, gusto mo ring makita kung kaninong mga cellphone. Sa panahon ngayon, lalo na sa mas batang henerasyon, kapag may gagawin sila, siguradong magvi-video sila. Kaya kung may video ng party, may video ba ng anumang nangyayari, may video ba mismo ng insidente, kailangan mong trabahuhin yon. Tulad ng ginagawa ng mga investigador doon. At alam mo, isa pa, nakita ko lang ang Facebook ng nanay. At nagpost siya ng litrato ngayon ng anak niya sa sinasabi niyang balkonahe. Na sa totoo lang, alam mo, bago pa magsimula ang laro, parang lahat ay nagpa-party na buong araw at nandun sila sa isang apartment building, 17 palapag ang taas, at may balkonahe doon. At binanggit niya na ang anak niyang babae ay 5 talampakan at 2 pulgada ang taas. At parang alam mo, para sa akin na medyo mas matangkad, mga 6 na talampakan at 2 pulgada ako. Kaya alam mo, yung rehas, iniisip ko na aabot lang siya sa baywang ko at kahit na sumandal ka pa, kailangan mo talagang pilitin para mahulog ka sa rehas. Siguro, base sa training mo bilang pulis, at sigurado akong may mga kaso ka na rin na may nahulog at namatay ng ganito, paano ba nakakaapekto yung taas, timbang at taas ng rehas sa pagtukoy kung ano talaga ang nangyari? Well, babalik ka ulit sa kung ano ang gagawin mo. Magkakaroon ka ng reconstruction ng crime scene. Medyo sinusubukan mong magkaroon ng ideya. Maaaring aksidenteng nahulog lang ba siya? Pero kailangan mo talagang kausapin ang lahat ng nandoon, i-interviewin silang lahat. Sa ganong sitwasyon, kailangan mo talagang gawin yon kasi nangyayari talaga ang mga aksidente, alam mo yon. Ayaw mong sabihin sa magulang na ganon kasi anak niya yon at bilang magulang, nararamdaman mo yon. Bilang magulang, naintindihan ko yon, nangyayari talaga ang mga ganitong bagay sa kasamaang palad dito sa New York City. May mga tao na nalock sa labas, sinubukang umakyat sa fire escape, nahulog at sa kasamaang palad namatay. Normal ang mga aksidente, pero bilang investigador, tungkulin nating tukuyin ang totoong nangyari base sa ebidensya. Tayo ang naghahanap ng katotohanan kahit minsan masakit ito. Para sa akin, ayaw mong maglabas ng impormasyon sa publiko na makakasagabal sa investigasyon. Kung hindi mo tatawaging homicide, mali na agad ang investigasyon, may bias ka na. Confirmatory bias ang tawag doon. Hindi namin yan ginagawa sa dead-on arrival cases. Kapag humahawak kami ng dead-on arrival, palagi naming tinuturing na hindi pa namin alam ang totoo hanggat wala pang kompletong detalye. Doon talaga nakasalalay ang lahat sa buong pangyayari. Ganito dapat ang investigador. Kasi kapag nadungisan mo na ang investigasyon, halimbawa sinabi mong hindi ito ganito, hindi ito ganyan, hayaan mong lumabas ang mga totoong detalye. Yun ang mga Katotohanang lalabas sa pamamagitan ng mga interview, sa muling pagbuo ng eksena, lahat ng yan ay may papel. Para sa akin, kailangan mong ayusin ang relasyon kay nanay ni Brianna. Napakahalaga nito dahil kahit anong sabihin mo ngayon, babaliwalain niya yon sa ibang paraan. Kaya kailangan mo siyang isama sa imbestigasyon, malinaw yon. Sabihin mo sa kanya hindi kung ano ang iniisip mo, kundi kung ano ang alam mo. Doon talaga yon bumabagsak. Ang nangyari kasi, doon sila nagkamali, iniisip nila na hindi ito yon. Pero kapag sinabi mo na yon, alam mo, nakita ko na ang mga magulang na nagsasabing, hindi yan ang nangyari. Malalaman natin ang totoo. Sa tingin ko, ang isang maayos na pag-uusap o komunikasyon sa nanay ay makakatulong para mabawasan ang mga ganitong sitwasyon. At yan ang problema ngayon sa media. Kakagatin nila to at tama lang naman kasi ayaw mong maglabas ng maling impormasyon. Ngayon, kailangan mong balikan ang dati at ngayon, tila nagbago ng direksyon ng Austin Police Department, sinasabi nilang imbestigasyon ng pagkamatay ito. Pero huwag munang ilabas kung homicide o hindi hanggat walang katibayan. Kasi yun din ang isa pang bahagi para sa akin eh. Pagdating sa paraan ng pag-interpret ng mga tao at kami sa media sa isang press release, medyo matigas ang pananalita sa unang pahayag nila na sinabi nilang walang palatandaan na ito ay homicide. Siguro mula sa pananaw ng Public Information Officer, ibig sabihin nito ay hindi pa nagpapakita na ito ay homicide pero sa ngayon wala pa silang nakikita. Pero sa parehong oras, kung hindi nila babanggitin ang salitang homicide, pwedeng magkaroon ng spekulasyon na iniisip ng mga tao na ito nga ay homicide. Parang alam ko na nagtuturo ka at nagsasanay ng mga tao na papasok sa law enforcement. Paano mo hinahawakan yon pagdating sa impormasyong inilalabas mo? So, ano, pero sinusubukan mong kontrolin ang kaya mong kontrolin pagdating sa mga spekulasyon na pwedeng lumabas base lang sa isang linya ng pahayag na inilalabas sa media. Sa New York Police Department, may malaking opisina na ng Deputy Commissioner for Public Information. Kakaiba ang New York Police Department dahil mas malaki at malawak ang departamento. Yan, pero pagdating sa training para sa death notifications, halos wala. May polisiya na ngayon lang inilagay sa New York State noong 2023. Nagsimula akong magturo ng ganitong training at ginagawa ko pa rin ito sa New York Police Department para sa death notifications sa nakaraang 7 o 10 taon. Nung detective pa ako, wala kaming ganitong training kaya kailangan talagang maging maingat at sabihin lang kung ano ang alam mo at meron ka. Sa ngayon, may death investigation kami. Sinusundan namin para matukoy ang kabuuang mga pangyayari kung ano ang nangyari kay Brianna. Doon talaga yon papunta. At kapag binanggit mo na ang mga salitang homicide o suicide, Nag-iiba talaga ang takbo ng opinyon ng publiko. Parang may tinatago ang pulis at hindi ginagawa ang trabaho nila. Pero sigurado akong gagawin ng mga detective ang tungkulin nila dahil mahalaga sa kanila ang kasong ito. Hindi ko na babanggitin ang pangalan ng detective. Hindi yon ang concern ko. Ang mahalaga ay maging tama ang imbestigasyon at matulungan ang nanay na maintindihan ang nangyari anuman ang resulta. Malalaman natin ito habang umuusad ang kaso. Pero kailangan mong ayusin ang sitwasyon na yan. Kailangan mong mag-ingat sa mga sinasabi mo kapag nakikipag-usap ka sa pamilya, lalo na sa death notifications at pagbibigay ng impormasyon. Isang bagay pa, ayaw mong bigyan sila ng maling pag-asa at sabihing mahuhuli natin tong tao na ito o siguradong hindi ito, hindi iyon. Maliban na lang kung may mga ebidensya ka at sigurado ka talaga kung alam mo ang mga facts na saka mo lang sabihin. Pero kung hindi mo alam ang mga facts, huwag mong sabihin ang iniisip mo lang. Alam mo, yan talaga ang isang bagay na talagang pinapahalagahan namin. Maliban na lang kung may matibay kang ebidensya o solidong facts na pwedeng pag-usapan. Gusto mo ring siguraduhin na hindi mauuna ang media kaysa sa pamilya. Kailangan mong panatilihing updated ang pamilya hanggat maaari sa kahit anong sitwasyon na ganito. May karapatan ang nanay ni Brianna na malaman ang nangyayari at ang detective ay kailangang buksan talaga ang komunikasyon na yon at talagang, alam mo na, siguro dapat naming sabihin na humihingi kami ng paumanhin sa nangyari at ito na ang gagawin namin. Makikipag-ugnayan kami sa inyo sa loob ng ilang oras. Kung wala pang update, pwede mo akong tawagan o i-email para makuha agad ang impormasyon mula sa akin. Hindi mula sa media na tututok dito dahil media case na ito ngayon. Sa tingin ko, tulad ng kaso ni Ellen Greenberg sa Philadelphia, iba man ang detalye, naging sentro rin ito ng media. Maraming bumatikos sa tugon ng pulis noon, lalo na't agad nilang sinabi na suicide ito. Hanggang ngayon, patuloy na kinokontra ng pamilya ang desisyong iyon. Alam mo, sa kasong ito, magulo ang eksena noon sa Austin dahil sa football game at maraming nagiinuman. Dumating ang mga pulis pero hindi malinaw kung ano ang sinabi ng mga saksi tungkol kay Brianna, kung gaano siya kalasing, o kung may nakakita talaga pero hindi tumawag ng siyam na isang-isang hindi natin alam. Pero paano naapektuhan ng pagresponde ng mga pulis noong una ang kaso? Na kung paano nila inilalarawan yung nangyari, ang kwento nila sa kung ano ang nakita nila pagdating nila. Paano ba naaapektuhan nito ang kaso sa pangmatagalan pagdating sa dami ng resources na inilaan para imbestigahan ang isang suicide kung yun ang pagkakakilala nila o kahit sabihin nating aksidenteng pagkamatay kumpara sa isang homicide? Well, mahalagang pag-usapan talaga yan. Ang mga rumespondeng pulis ay dapat siguraduhin na ligtas ang lugar hanggat maaari at subukang pigilan sa loob ng makatwirang oras ang mga tao sa lugar na iyon. Iyon ang layunin nila. Ang problema kasi, may katawan na natagpuan sa 17 palapag at kailangan nilang asikasuhin iyon. Kailangan din nilang alamin kung saan galing ang katawan na iyon at hanapin ang lugar kung saan siya nahulog. Doon nila nalaman na 17 palapag ang binagsakan. Umakyat sila pabalik para alamin ang nangyari.
May nagsabi sa kanila kung saan siya nahulog, kaya nandoon na ang katawan ni Brianna sa baba. Kailangan nilang pumunta sa gusali at pigilan ang mga tao roon sa loob ng makatwirang oras. Malamang kinapos din sila ng resources, no? Lalo na ang pulisya, lalo na sa Austin na nabawasan na ang tauhan. Malaking problema ito pati sa maraming pulisya ngayon. Minsan, nakakaapekto ito sa bilis ng pagresponde at tamang pag-secure ng crime scene. Ngayon, may namatay sa isang lugar na kailangang tiyakin ang seguridad. Kailangan mo ring bisitahin ang lokasyon para tukuyin ang eksaktong pinangyarihan. Limitado ang tauhan at maaaring matagalan ang pagdating ng mga pulis at investigador. Dapat isaalang-alang ito. Naintindihan ko rin na hindi agad naabisuhan ang nanay sa pagkamatay ng anak niya at ilang oras pa bago niya nalaman. Maaaring may dahilan kung bakit nangyari yon, pero dapat mong maintindihan na ginagawa ng pulisya ang lahat ng kaya nila gamit ang resources na meron sila. Hindi ko pwedeng batikusin ang madalas kong nakikita at dapat maintindihan ng mga tao na dahil sa kakulangan ng tauhan at hirap sa pagre-recruit at pagpapanatili, nagkakaroon talaga ng ganitong problema sa mga kaso. Alam naming gusto ng mga tao ng mabilis na tugon at aksyon, gusto rin namin iyon, pero may proseso sa imbestigasyon kaya natatagalan. Hindi ko alam ang eksaktong tagal. Yung 911 call ay alas 12:56 dineklarang patay. Alas 12:57, ang tawag ay alas 12:54. Gaano katagal bago dumating ang pulis sa kwarto? Sabi ng nanay, may 15 tao raw doon o mas marami pa. Diyan mo makikita, sana may kamera sa complex na yon para malaman kung may taong umaalis o nasa hallway or lobby at matukoy kung sino ang nasa kwarto nung oras na nandoon si Brianna. Sa ngayon, investigasyon pa rin tayo. Iyon ang meron tayo, isang dead on arrival na kaso. Hindi ko masabi kung ano pa. Iba pa, pero nahulog siya, maaaring itinulak o kusang nahulog. Malalaman sa kaso, pero wala na siya sa apartment. Sino ang nandoon para makita o may anumang impormasyong makakatulong para matukoy kung paano nangyari yon? Tingnan natin kung ano ang susunod. Patuloy lang ang awa para sa pamilyang ito at sa kanilang pinagdadaanan, lalo na ngayon na nakapokus ang atensyon sa kaso. Paano naapektuhan ang imbestigasyon? Salamat, retiradong New York Police Department Detective David Sarni, sa pagsama mo sa Law and Crime. Maraming salamat. Mag-ingat ka palagi. Ngayon, habang napapansin ang kwentong ito, maraming sumusuporta sa pamilya ni Brianna, kabilang ang GoFundMe. Nakapag-raise na ito ng libo-libong dolyar. Yan ang pagtatapos ng On The Case mula sa Law and Crime. Mag-subscribe sa YouTube, sa Spotify. Ako si Chris Stewart. No, kita-kits sa susunod.